Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Modernong teknolohiya ang isa sa mga pinakaimportanteng bagay sa pamumuhay ng mga tao ngayon. Ibang-iba ang magiging takbo ng ating buhay kapag matanggal ang mga modernong teknolohiyang ito na atin na ngayong tinatamasa. Kasabay ng pagtuklas ng mga tao sa makabagong imbensyon ay ang paggawa nila ng mga makabagong armas na siyang magiging bentahan nila laban sa kung sino man na makakalaban ng kanilang nasyon. Kawawa ang mga bansang mahihirap at walang kapasidad na makabili ng mga bagong imbensyon na ito dahil wala pala silang kamalay-malay na nasa paligid na nila ang kanilang mga kalaban na siyang nagbabantay at nagtatansya ng kanilang mga galaw. Bistado ng kalaban kung ano ang kapasidad ng military ng bansang kanilang sinusurveillance base sa mga datos na kanilang nakukuha na hindi man lang sila nalalaman. Ito ang nangyari ngayon sa Pilipinas matapos matuklasan ng A F P ang mga underwater drones noon pang twenty twenty-two at twenty twenty-four sa Ilocos Norte, Zambales, Calayan Island, Cagayan, Misamis Oriental at San Pascual, Masbate matapos lumabas ang resulta ng pagsusuri nito lamang Martes. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore Roy Vincent Trinidad, hanggang eighty porsyento ang posibilidad na ang mga underwater drones na ito ay ipinadala ng pamahalaan ng China. Ang posibilidad na ito ay ibinase ng Commodore mula sa mga natuklasang component sa loob ng underwater drone nang kanila itong kinatay.
fifty-five to eighty percent likelihood that these underwater gliders or drones were made in China. Others had defaced markings to probably prevent reverse engineering or to hide the identity of the source. Based on the technical, uh, study of the or forensics of the SIM card, the last contact that it had was in mainland China. That's the on-, only information that the SIM card has.
Base sa kanilang pag-aaral sa nakumpiskang underwater drone, ito raw ay may kapasidad na tumanggap, magproseso, magtago at magpadala ng mga impormasyon sa kanilang mothership o kahit saan mang opisina sa loob o labas ng bansa gamit ang satellite communication. Kayang-kaya rin daw nitong mag-analisa ng sitwasyon sa ilalim ng karagatan.
It had C T D, conductivity, temperature, and depth sensors. All of this information have uses commercially, for scientific research, for academic purposes. They have also dual use for military use.
Kagaya ng palaging nangyayari ay hanggang reaksyon lang naman ang nagagawa ng Pinas. Kahit pa na ilang taon na palang nasa ilalim ng ating mga karagatan ang umiispiyang underwater drone na ito.
Why are they here or why they've been used here? Again, For military and non-military purpose. That's how, how uh, far they would like to venture into our maritime territory.
This really shows the extent of the operations in the Philippines. No, there are we have uh, arrested um, several, more than ten um, agents, uh, Chinese agents in the Philippines, doing different types of, of uh, espionage activities. And now we have this equipment being used also for intelligence.
Tanging ang bansang nagmamay-ari ng underwater drone na ito ang siyang tanging nakakaalam kung gaano na karami ang impormasyong nakuha nila sa loob ng ating teritoryo. Kung sakasakaling magkagyera nga ay siguradong kawawa ang Pinas dahil ilang taon na pala itong sinusurveillance ng hindi natin alam. Samantala, hindi mapagsidla ng tuwang nararamdaman ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Jay Tarriela nang nalaman nitong inilagay na ng Google sa kanilang mapa ang West Philippine Sea.
It doesn't really say much when it comes to um, the international community recognizing uh, it as West Philippine Sea. But I think for Google, uh, putting West Philippine Sea sa Google Map, and not just for Google, no, I also check check yung yung Apple Map.
Different. Yeah, yeah, exactly. Yeah, yeah.
They're also they also use ano na um, West Philippine Sea. Also for the flight radar, they all they're also using West Philippine Sea um, in the past day. So uh, eto
Eh, klaruhin natin, when we say West Philippine Sea, hindi, hindi tayo katulad ng iba na kiniklaim yung buong international water, right?
Yes. Alam mo, para sa akin, may mga, alam mo, ang dami kong natututunan sa mga trolls, Richard.
Exactly, yeah.
Kasi meron din comment ang mga trolls. Etong si Tarriela, siya lang ang gumagamit ng West Philippine Sea, samantalang si Presidente daw, ang ginagamit daw South China Sea. Minsan daw, nakukonfuse din daw ang gobyerno, West Philippine Sea, South China Sea. So, I think it's important for us to explain what's the difference between the two. Ang akala yata ng mga trolls, ang West Philippine Sea, parang China, no?
Na i-claim natin yung buong South China Sea.
Nakinilik, nakiniklaim natin ng buong South China Sea.
Yeah.
So, for the trolls, no, just to explain and to make it clear, the South China Sea is the entire body of water na nag-separate ng different countries in Southeast Asia. From China, Vietnam, down, down to even Indonesia. No? And South China Sea, napakalaki niya.
Yeah.
We're, what we're just calling West Philippine Sea, which is in accordance with UNCLOS and of course our um, the our tribunal award, sinasabi natin na the two hundred nautical miles from our baseline to include the Kalayaan Island Group, Bajo de Masinloc, and Luzon Strait, that is West Philippine Sea.
Tribunal Award, yeah.
We're not saying that the entire body of water is South China Sea. Again, even the trolls are confused na ang akala nila West Philippine Sea is equal to nine dash line na alam naman nating illegal.
Malamang sa ang pinapatungkulan ni Tarriela na nagsasabi noong walang West Philippine Sea ay ang nakaharap niya noon sa hearing sa Kongreso.
Alam mo, para sa akin, Richard, masaya na ako kasi Doon sa mga taong nagsasabing you cannot even Google West Philippine Sea, at least pwede na nilang mag-Google, no? Without mentioning his name. Parang yan yung main argument nila eh. Hindi mo nga yan makita sa Google eh.
No, it, no, no, I think you should mention the names.
Sabi niya, hindi, okay na kami. We're friends already nga eh.
Link sa YouTube.
<laughs>
Sinong agency ng government ang nag-empower sa ating mga kababayan para malaman nilang complications ng West Philippine Sea? Isipin po natin, sir, ha? There is not there, there is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That, that is a creation by, by us. Sa totoo lang po, kahit nabasahin mo yung ating mapa or what, there is no Philippine, West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, yun po yung area na kiniklaim natin, ito yung exclusive economic zone.
Kahit pa sabihin natin na hindi ito isang panalo sa kaso laban sa China, pero ang mailagay ng Google ang mapa ng West Philippine Sea ay isa ng napakalaking bagay para sa mga Pilipino na naniniwalang atin ang West Philippine Sea at nararapat lang na pakinabangan natin ang kung anumang meron nito na hindi ginagambala at inaangkin ng ibang nasyon. Ikaw, masaya ka ba na inilagay ng Google sa kanilang mapa ang West Philippine Sea?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.